Okay guys, good morning for the day's video. Ano masasabi mo sa ating mga best friend?
Eto, lasing, pero masaya kahit maraming problema, todo ngiti pa rin. Eh.
Kahit di ka iniiwan, magkasama pa rin.
Ito, ang totoo, ang totoo, totoo, totoo.
Mike Enriquez.
Sana maging totoo din kayo.
Tama.
Oh, di ba?
May tama ka o may tama sila?
Pare-parehas tayo may tama dahil ako may tama ako sa alak, kayo may tama sa utak.
<laughs> Magaling puta.
Di ba? Mm.
Katalinong nilalang 'to, putang ina. Alam mo, tignan mo, nagba-black yung gilid ng phone ko, no? Ibig sabihin niyan, may black sa paligid natin.
Ay, parang kumbaga sa black, naging Black Panther, baga ganun ba? Ay, yun lang. Patay tayo dyan. Kaya saksakin natin patalikod din. Pag hinarap tayo, talikuran natin.
Pag naipaglaro, laruin natin.
Rin natin. Ay.
<laughs> And I thank you.
Thank you. I love you.
Philippines. <laughs> Gago.
<laughs> Malay nila, malay ko, Malaysia.
Malay ko ba? Oh.
Oh, di ba? Oh, ganun lang yun.
Andyan ka, andyan dito ko. Ay, Indian.
Yeah. <laughs> Ano ba, India o Indian mango?
<laughs> Indian, gano'n.
Ah, Indian ba?
Oo, gano'n.
Okay.
O, sige na. Tama na kabaklaan.
Ay.
Kasi baka mabakla na tayo. Bye-bye, guys!
Ate nila sa ay.